Exodo chapter thirty-nine verse one up to forty-three. At sa kayong bughaw at kulay ubi at pula, ay gumawa sila ng mga kasuotang mainam ang pagkayari upang gamitin sa pangangasiwa sa dakong banal. At ginawa ang mga banal na kautusan kay Aaron, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang ginawa ang epod na ginto na kayong bughaw at kulay ubi at pula at linong pinili. At kanilang pinukpok ang ginto na pinanipis na pahaba at pinutol na ginawang kawad na ginto upang itahi sa kayong bughaw at sa kulay ubi at sa pula at sa lino na gawa ng bihasang manggagawa. Kanilang iginawa na mapangbalikat na nagkakasugpong sa dalawang dulo ay nagkakasugpong. At ng mainam na pagkayaring pamigkis na nasa ibabaw ng epod upang ibigkis ay kaputol at gaya ng pagkayaring na epod na ginto at kayong bughaw at kulay ubi at pula. Linong pinili gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanilang ginawa ang mga batong onyx na pinamumutian ng kalupkop na ginto, na ayos ukit na isang panatak ayon sa mga pangalan ng mga anak ni Israel. And he put them upon the shoulder rest of the ephod, that they might the stones of memorial unto the children of Israel, as the Lord commanded Moses. And he made the breastplate, the work of a skillful workman, as the work of the ephod, gold and blue and purple and scarlet and choice linen. Parisukat kanilang ginawang nakatiklop ang pectoral, isang dangkal ang luwang niyaon. Pagka nakatiklop at kanilang kinalupkupan ng apat na hanay na sari-saring bato. Isang hanay ay sardiyo, topasyo at karbungko, at siyang unang hanay. At ang ikalawang hanay ay isang esmeralda, isang sapiro at isang diamante. At ang ikatlong hanay ay isang hasinto, isang agata at isang ametista. At ang ikaapat na hanay ay isang berilo, isang onyx at isang jaspi, na mga natatakpan ng mga pamuting ginto sa kanilang mga pagkakalupkop. Ang mga bato ay ayon sa mga pangalan ng mga anak ni Israel, labing dalawa ayon sa kanilang mga pangalan, na ayos ukit isang panatak. Bawat isa ay ayon sa kanilang pangalan, na ukol sa labing dalawang lipi. At kanilang iginawa ang pectoral ng mga tanikalang parang tirentas na ayos pinili na taganas na ginto. At sila gumawa ng dalawang pangkalupkop na ginto at ng dalawang singsing na ginto. At inilagay ang dalawang singsing sa dalawang dulo ng pectoral. At kanilang ikinabit ang dalawang tanikalang pinili na ginto na dalawang singsing sa mga sulok ng pectoral. At ang ibang dalawang dulo ng dalawang tanikalang ayos singsing ay kanilang ikinabit sa dalawang pangkalupkop at mga ikinabit sa mga pangbalikat ng epod sa dakong harapan niyaon.
At sila'y gumawa ng epod dalawang singsing na ginto at mga inilagay sa dalawang sulok ng pectoral sa gilid niyaon na nasa dakong kabaliktaran ng epod. At sila'y gumawa ng dalawang singsing na ginto at mga ikinabit sa dalawang pangbalikat na epod sa dakong ibaba, sa may harapan na malapit sa pagkakasugpong sa ibabaw ng mainam na pagkayaring pamigkis ng epod. At kanilang itinali ang pectoral sa pamamagitan ng mga singsing sa mga singsing ng epod ng isang panaling bughaw, ng epod na isang panaling bughaw, upang mamalagi sa ibabaw ng mainam na pagkayaring pamigkis ng epod, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanyang ginawa ang balabal ng epod na yari na manghahabi na taganas na bughaw. At ang butas ng balabal ay nasa gitna niya o na gaya ng liig na isang kasilite, na may isang uriang tinahi sa palibot ng pinakaliig upang huwag mapunit. At kanilang ginawan ang mga rebete ng balabal ng mga granadang kayong bughaw at kulay ube at pula at linong pinili. At sila'y gumawa ng mga kampamilyang taganas na ginto at inilagay ang mga kampamilya sa pagitan ng mga granada sa ibabaw ng rebete ng balabal sa palibot sa pagitan ng mga granada. Isang kampamilya at isang granada, ang isang kampamilya at isang granada sa ibabaw ng rebete ng balabal sa palibot upang ipangasiwa gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At kanilang ginawa ang mga tunika na lino yaring hinabi para kay Aaron at sa kanyang mga anak, at ang mitra na lino, at ang mga mainam na tiara na lino, at ang mga salawal na lino kayong pinili na lino, at ang bigkis na linong pinili at kayong bughaw at kulay ubi at pula na gawa ng mangbuborda gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. Gayon natapos ang buong gawa sa tabernakulo ng kapisanan at ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa buong inuutos ng Panginoon kay Moises. Gayon ginawa nila at kanilang dinala ang tabernakulo kay Moises, ang tolda at ang lahat ng mga kasangkapan niyaon, ang mga kawit, ang mga tabla, ang mga barakilan at ang mga haligi at ang mga tungtungan, at ang takip ng mga balat ng mga tupa na tinina sa pula, at ang takip ng balat ng mga puka at ang lambong na tabing, ang kaban ng patotoo at ang mga pinggan niyaon, at ang mga luklukan ng awa, ang dulang, lahat ng mga sisidlan niyaon, at ang tinapay na handog, ang dalisay na kandelero, ang mga ilawan niyaon, ang mga ilawan na inayos, at lahat ng mga sisidlan niyaon, at ang langis na pang-ilawan, at ang damba ng ginto, at ang langis na pangpahid, ang mabangong kamangyan, at ang tabing na gamit sa pintuan ng tulda, ang mainam na pagkayaring kasuotan ng gamit sa pangasiwa sa dagong banal, at ang mga banal na kasuotan para kay Aaron na saserdote, at ang mga kasuotan ng kanyang mga anak upang mangasiwa sa katungkulang saserdote.
Ayon sa lahat na inuutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon ginawa ng mga anak ng Israel ang lahat na gawa. At nakita ni Moises ang lahat na gawain at narito, kanilang nagawa na kung paano inuutos ng Panginoon, ay gayon nila ginawa. At pinagbabasbasan ng Moises. Amen, Lord Jesus.